Wow! Laki! Grabe. Kasi baka maano nga. Wow! <laughs> Grabe.
Hindi ko kaya.
Ay, ay! Ba? Ayan na po yung alimango natin.
Pinalpasan ko siya isang kiluhan ay may kuwan ang...
<laughs> Ano ang ganyan pinapatulog? At lumaki na po ang mata. Akala ko bagay pike. Ha. Oh, wow, <laughs> saya. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali namamandaw po si Bossing ngayon ng mga bubo. Bayan na po si Bossing. Namandaw po ulit ng mga bubo. Bossing, ano yung nasa ko, ha? Nasirok mo lang ito? Wow.
Tingnan ko mataba. Ano ba ito gapos na?
May papandawin ka pang bubo? Wala na. Ano? Mataba na?
Alay na ito.
Pwede na.
Baka ang gapos.
Alin?
Ang gapos.
Bumalik po ulit si Bossing doon at may sisirokin daw po ulit. Meron ulit. Tingnan nga.
Pula. Babae.
Mga pula. Ayan guys, at ito po ang mga huli ni Bossing. Papakita ko po. Kulog, alis mo na, Kulog. Oh, grabe. Laki po. Ano kaya, mataba na ito, Bossing? Ay, may mga huli po ang mga bubo. Aba, ito pala eh. Dalawahan eh. Wow! Laki! Kakatuwa. Ayan po ang mga alimango natin. Ayan po ah. Ayan. May mga huli po. Ito, meron din. Ayan po. Oh, grabe. Laki po nitong isa. Ano yata ang pinakamalaki? Grabe. Laki. Ano kaya, mataba na ito, Bossing? Siguro ito yung nagpalaki lang sa lunggahan eh. Oh, grabe. Laki.
Yan guys, at papalabasin na po ni Bossing. Napakalaking alimango. Ilang kilo kaya ayan, honey? Kikiluhin ko mamaya. Ah. Oh, grabe. Mataba na yan, Bossing. Mataba na daw po. Laki ng braso. Bossing, baka maano ha. Oh, <laughs> grabe.
Hindi ko kaya.
Ay, ay! Ba? <laughs>
Hawak.
Wala.
Hawakan mo.
Pag nasakmal ka na ito eh. Hirap talian. Pag malaki han eh, hirap sakmalin.
Hawakan mo ito.
Ay, baka maabot. Okay na.
Hawakan mo. Hawakan mo ito.
Alin ito?
Hanggang tingin mo, higit, higit.
Baka na may matanggal ang sipit. Pag sobrang higpit.
Hindi. Hindi, taas talaga.
Hirap pong sakmalin kapag gaganyang malaki. Ay! Ah, ano yun?
I-straw.
<laughs> Kala ko'y naputol na. Oh, grabe. Nagpawis si Bossing.
Higit.
Kiluhin nata. Picturean kita. Eh, ganito mo ah. Hindi, yung sipit ay yung kita. Hindi nakahiga. Yan.
Isa mo't nanunuro.
Yan, at kikiluhin po namin ni Bossing para magkaalaman. 1.6.
Maliit pa pala ayan, honey. Dati po yung nakahuli kami ni Bossing ay nasa 2 kilo ang isang piraso. Ayan, pumasok sa bubo. Yun daw pong isa kinadlula ni Bossing. Ay, ayan po ay talagang pumasok sa bubo. Malaki rin. Pero mas malaki po yung nauna. Yung naunang ginapusan ni Bossing. Parang ay dalawahan eh. Dalawang alimango po sa isang bubo. Ay, kay maabot, Bossing. Sige. Ay, nakasipit ka na yan ay talagang hindi mo malilimutan. Ah.
Sino nagpapasipit na ito? Kanya na.
Wow.
Oh, ito na may 1-4.
Maski hindi makatikim ng <laughs> alimango pag ganayan.
1-4 naman. Kira.
Ano, mataba na, Bossing, ayan.
Isa pa nga yung ganito pinakalpasan ko eh.
May 1 kilo naman kaya yan. Ano eh.
Oo.
Pag may 1 kilo ay magkano ang kilo kaya?
Oo po.
Malalaking alimango po ang huli ni Bossing ngayon. Oh.
Gagawa sila dun sa tali.
Talagang mas malaki yung isa. Yan ay nasasakmal mo, yung isa ay hirap mong hawakan. Ayan, napakarami na niyang straw. <laughs> Napakarami yung tali na yung gawa mo.
Basta may timbang din niya yan.
Pinaikot-ikot mo na yan.
Sarap pa rin. Timbangan. Timbangan. Sarap na. Uno, dos.
Ilan?
Nine.
Na isang kilo.
Walang guhit.
Patingin daw nga muna. Oh, ay kinulang. 9.5.
Eight.
Kulang-kulang isang kilo po iyon. Isang piraso ngayon.
The next day.
Maaga pong nagising ulit si Bossing. Maaga po siyang nagpapakain ng kanyang mga alagang manok. Nagpakain na rin po ng mga alagang aso at pusa. At ipapakita ko po yung huli. Ito po yung huling alimango. Wow. Marami po. Meron pa po dito sa... Bossing, ba't may nasa timba? At ito po yung huli ni Bossing na malaking alimango na dito sa sako. Wow. Talaga namang. Thank you, Lord. Doon po sa ilalim yung pinakamalaki. Ayan po yung ibang alimango inilalagay na rin po ni Bossing sa sako. Grabe, oh, kalahating sako. Oh. Tansya mo, Bossing, mga ilang kilo yan?
Pinasok ko yung kiluhan ay.
Ha?
Pinasok mo.
Ito po yung pambenta naming alimango ngayong araw. Yan po. Palabas na kami. Para maabutan namin si Ate Janet sa kanilang bahay. Bago pumunta ng palengke. Madala na po namin yung alimango. Maibenta na muna po namin. Yan po, at nandito na kami. Kan Ate Janet.
Sabi ko ito bumili ng ganito. Ayaw ko bumili.
Ay, bumili ako na pala. Kaya ako bumili ay
Kasi kay Arki. Kung katay umarkili, katay may lima na.
wala na dati baga tayo nakuha. Sabi ko, eh, buti pa ako hindi bumili. Pagka kami nagkakain ng magkakapatid ay hihiram. Hihiram kami. Ano yung huli pasabang ninyo ito?
Hindi. Nagpay na ako yun. Yung iba ay sama, yung iba ay...
Nadala din sa... Ay, na isa. Ang malaki. Ay, hinuli na din.
Bakit? Ah, tumata.
Kumain na.
Oh, ba, madami pa, hindi, madami akong pinakalpasan ng ganyan, yung iba yung mga tama.
Oo.
Hindi ko, may malaki na yun ay hindi ko naaalpasan.
Siya.
Ayan na po yung alimango natin.
Yung nalpasan ko siya isang kiluhan ay may kuwan ang likod.
Ito pa po.
Sabi ko, baka yung pagpapalit uli ng bahay eh. Nakuha ko hapon na isda ko na.
Ah.
Mga buraw, malaki. Kaya ako nagpay.
Ah. Ay, sumura nga lang ngayon ng mga isda.
Bay dito, bay badyo ngayon ko na may santim bay 50 pesos lang ay kay Tutoy.
Oo nga.
Sila na may baka hindi nagpapakain.
Baka.
Kaya ko araw-araw. Hindi din naman yun namang iba kaya kinakain ay lumot ay walang makain isda kaya kulay green ang taba.
Mm. Mm. Nakikita ko pinapawis agad. 6. Bawi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kaya pagkakatay hindi umaga pa katay tatangalin dadapakat ng palengke.
87.
Nakamagkano po kaya si Bossing ngayong umaga?
6,587.
Wow.
Basta,
Salamat.
Salamat, Ate Janet.
Oo.
Mahal ko pong iyan. Oo. Maganda po ang gising. Kamusta na po kayo? Maganda po ang gising ng mahal ko. Kamusta? Uy, sus. <laughs> Mahal ko. Mahal. Ano na talaga mo siya po'y palingalinga na. Marami na pong nakikita. Lola, ano na. Sa akin ka mag-focus, baby ko. Oo. Ang dami nang nakikita ng mahal ko. Aba, ang saya. <laughs> Kung saan na po yan palingalingay. Oh, makipag-usap sa lola. Oh, masaya po ang gising ngayon. Masaya po ang aming gising. Wala po kaming topak. <laughs>
Yan, mama, yung pinapatulog ni Papa.
2,
Ah,
Ay, naman eh.
3, 4,
kagabi.
Pinapatulog ay nginingitian si Papa.
5, 6,
<laughs>
Bagat tuwang-tuwa kay Papa.
Oo.
7, 8, 9, 10.
Hello, baby ko.
Oh, ayaw. Ano na?
O, sabi mo, patawagan mo.
Ay, nakatingin niya sa camera ay.
<laughs> Alam ng camera.
1, 2, 3, 4,
Eh, tingin! Tingin sa lolo!
Papa, kalimutan bilhan.
5.
Napakagwapo ni Teo. Ane? Teo. Ano? Teo, Teo. Aba, si Teo. Teo. Ay, nakita na uli ni Teo ang camera. Nakita na uli ni Teo ang camera. <laughs> Ano po? Nakita mo na ang camera? Ha? Abay! Nagsusumbong na si Teo. Ane? Teo, Teo. Apo. Ah? Si Teo, Teo.
Sinisinok po iyan.
Ano? Teo.
<laughs>
<laughs> Si Teo naman. Teo. Teo, Teo.
Naku, gusto magpabangon na to. Iniangat yung <laughs> sarili.
<laughs> Ayaw mo na diyan, Teo. Gusto mo na ng kalo.
<laughs> Teo!
Nakahiga. Ah. Mahal. Ah. Gusto'y kalong. Ah, ayaw na nang nakahiga. Ah. Ay, Diyos. Diyan ka lang at nang ikaw ay matutong dumapa. Ah. Hayaan mong ikay nakahiga. Ah. Nang matuto ka ng dumapa at nang maggapang na.
Ah. Opo, Teo. <laughs> Ano, Teo, ha? Gusto na na yan ng kalong ay, hane, Teo. Ambo. Niaangat na ni Teo ang kanyang likod. Hane, ah.
Naiinip na sa bangko.
Teo.
Naiinip na sa sopa. Ano na mahal ko, inip na po iyon diyan. Inaapi ninyo, iyan ayaw ninyong kalungin. Ay Diyos, talaga naman. Tinitiis ninyo iyan. Ano? Ayaw ninyong kalungin ang baby na iyan. Ay Diyos, inip ka na diyan, mahal. Oh, nagsusumbong. <laughs> Ay Diyos, nagsusumbong. Uy, nagpapaawa. Ay Diyos, nagpapaawa. <laughs> Nagpapaawa, nag-iiyak ng walang luha. Ah. Ay, niangat na yung sarili. Uy, naghahanap ng kakampi.
Bakit, Teo?
<laughs> Sinamilot po ay nasa fish pond.
Bakit, Teo?
Namimingwit ng bangos.
Oy! Oy! Ay! Ay! Si Teo! Naiyak na! Ay! <laughs> Halika na! Halika na! Halika na!Halika na! Kawawa naman si Teo! Ano? Ay!
Oh, Diyos!
Ay!
<laughs> Tutuhanan na po yan.
Naiyak na!
Tutuhanan na. Ay, Diyos!
Ay!
Aba, ay, ang pinapatulog ko'y pangiti-ngiti. <laughs> Panay ang ngiti naman na itong batang pinatutulog ko, ah. Ano siya pinapatulog ko'y nakamulat na. Akala ko'y nung inihiga ko'y nakapikit. Ay, lumaki na ang mata. <laughs> Ano naman ganyan pinapatulog? At lumaki na po ang mata. Akala ko bagay pikit. Ha.
Ano na? <laughs> Teo! Libang na libang po si baby. <laughs>